Hello mga palangga, adi naman kami uho, nakaisip mangaligo sa ubo, ada bitbit ni Ronron ang amon mga balon. Sus, adi kami nag-agi sa kabukidan. Oh, ada man si Madam uho, may bitbit na chichirya kag uring, kay masugba kami didto sa turay, may dara kami na mga luto. Adi kami sa amon bukid nag-agi. Amon, may kay amon, ada amon ninja, oh.
May ninja.
Sus, ta, habo magpainit. Ada si Lula. O, adi na nga ni, nagdiskarte kami sa amon isurugnon. Kay masugba kami sa turay.
Wala, side na na Hindi pa daw.
Madabok anay kami didi. Sus, ano nahimo an amon na parilyahan, an anahaw. Anay yatis, kay igwa man parilyahan dito sa igbaw.
Waragadagan nakaisip laki.
Kisaw, saya man sa amon ginhimo, oho. Nagkapoy-kapoy la. Adi na nga ni, kay tapos na na magsugba. Adi makaraon na, kay gurutom na kami. Adi ho, nanguha pa kami butong. Sa amon ina palubian ha. <laughs> Ada na amon mga kaupod ho, may iba man na nagpisto dito, mga Tagaluok man. Aw, na ano ang problema mo, manay? <laughs> Adi na nga pala niyo slip didi ang amon usad na kaupod.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, from these thy gifts which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Oh, atak na!
Atak na!
Kay tapos na kita mga di. Gurutom na kita.
Oh.
Oh, ay, model san buko juice.
<laughs>
Oh, kaon na, mga patay gutom, oh. Adi, isawsaw natin sa manamit na sausawan.
Pagkapakaw na kami kuya.
May tuyo.
Wala ko magali.
May igwas ng sibuyas, kamatis, kag limon. Ay, ang pagparang slip. Makaon kita kay gurutom na kita. Oh, kita ka mo, oh, pakyut, grabe pakyut. Kay adi umapas man ang namon, Idmar kay Jimar. Ada, pasugba kada. Iyo, adi man ho, nakikaon pa kami didiho sa namon boys.
Diyo ka mga gwapo sa Tagaluok. Lalo na ina, oh!
Ada ni kaganak ninda na balingoy ho. Ada na nga ni ho, marulokso sa bilog.
Nagkukulog na ito.
Iyo, naayo. Nagpisto didi. Adto nga ni sinda man ho, may nakapisto man sa taas. Dito kami naghuram sa parilyahan. Ada, Jimar, para sugba ka sa turay. Ay, naayo ho. Oh, ada, ang mga memories didi ho, sa panahon. Ada di, mayate.
Adi, magpapisto na kamo. Bumalik-balik kamo di sa Ubo kay kaayo lang magdinukso. Adi ho, kadamo-damo namon, kaayo lang. Enjoy gid kami. Ada ho, siyempre, masabay man ako ho. Alangan kamo la permi man sa camera. Ay, adiyo. Oh, sige, ada, pagbigyan ka anay, Inday. Oh, nano ka da? Ay, maayo-ayo naman ang tubig, ho. Ay, kadi na kamo mga palangga, kay mabalik kita didi sa amon Ubo Falls, kay maayo ang tubig. Ka-enjoy baga sa mga kabataan ho, nagadakop-dakopan. San panahon, amo man kami sana. Ada may lusutan ina pakadto sa sipi-sipi. Sus, naayos lang, pero dili ko kaya. Oh, sige, kay kamo la anay niya na, kami naman ang masunod. Oh, ada si Jerwin, unaha. Masunod man na akong darling ho, paglukso. Yay, nano nang giluksuhan mo? Oh, ada si Ronron, malukso man.
Yo naman.
Ada, namon Jema, kay ma-vertical. Kita daw, abade, abade, oh. Oh, di ba? Yay, matibay. Oh, siyempre, ako naman ang masunod. Paglukso, oh, tiyak. Sus, naayo lang ho. Kadamo namon didi. Ay, nasadya namon didi. Oh. Kita ang mga soltero na niya na ho. Kadamo na si soltero niya sa loob. Ay, abadiyo, niyatis. Ah. Sus, na-enjoy gid kami didi laki. Pero ang pag-uli namon, bug-os na namon nawong. Kay ada ho, na akong mister. Nakasalamin na, ginsul-ot na na iya salamin. Kay, san mauli na kami, naglukso otro sa Ubo ang mga boys. Aw, sinul-ot ang salamin. Di hulog sa bilog. Hasta niya na, wala pa nakikit-an. Ay, nayatis. Ada, enjoy na enjoy kung tani ako pagkarigos. Ada, mauli, mga kurusmod. Kay wala gayon nakita ang salamin. Bye-bye! Thanks for watching! Don't forget to like and share. Bye-bye!